Magandang tanghali sa inyo mga ka-TV. Welcome to my vlog. Dito tayo sa Bisaya ngayon. Manguha tayo ng siling labuyo doon sa pinsan ko, doon sa bundok. Dito yung daanan namin, no. Dito tayo. Ito yung daanan namin. Saka ito yung sa pinsan ko rin, oh. Dito yung manguha ng ano, ng tuba, yung tinatawag ng tuba, yan oh. Yan. Sige guys, diretso na tayo ka-TV sa kuhaan natin ng siling labuyo. Nagbago na kasi ito dito ang daanan eh. Noon may bahay pa dyan dati, ngayon wala na. Ang dami palang yung tinatawag na kinuhaan ng tuba. Ang dami palang ano dito, tawag na sanggutan. Yun ang tinatawag sanggutan. Ayan oh, sa pinsan ko yan. Yun, tatlong puno na yan oh. Yun, mayroon pa isa doon oh. Doon, tatlo. Dito naman may isa. Ang tataas na oh. Yung isa oh. Okay guys, diretso na tayo sa kuhaan natin ng daan tayo ng palayan. Basta dito daw yun eh. Yung tinuro nila sa akin. Dito daw. Oh, kahirap pa sa daanan. Wow.
Ito yung ano ng tiyuhin ko dati. Kubo. Kasi sa kanya itong palayan to dito eh. Bininta. Wala na. Eh, doon tayo magpunta oh. Yung tuktok na yan. Marami daw yung ano din, sili labuyo. Baybayin lang natin tong ano, yung dinaanan ng tao eh. Saan kaya ito papunta? Oh, may ibon pa lumipad oh. Yun. Wala naman daanan dito. Yun lang. Basta yung alam ko lang na daanan noon, baybayin lang natin. Wala nang daanan. Dati malinis to eh. Ang linis tong palayan dati kung yung tiyuhin pa ang ano ko dito eh. Hindi ka makakita ng damo. Palay lang talaga. Ngayon, nako. <coughs> Hindi mo na maano kung palay. Palay pa to o talahiban na. Wala nang nag-asikaso nito. Naku, patay tayo dyan. Putik na to dito ah.
Kasa natin tsinelas. Kasi madulas na yan mamaya. Putik talaga. Ay. Ito tayo daan. Ito, patay na. Yung tsinelas. Yan oh. Kita na rin yung karsada doon oh. Oh. Ayan yung likod ng eskwelahan. Ayan. Buti kung makakita tayo ng siling labuyo dito. Ayan, totoo palang sinabi ng pinsan ko. Wow. Ito.
Ito yung sinabi. Ano? Ah, para ring andito tayo sa tuktok, ah, kita rin yung ano. Oh. Ayan yung sinabi lang shipyard dyan. At saka dalawa dito yung shipyard eh. Wala man bunga yung siling labuyo. Ayan. Tingnan natin kung tanim ng pinsan ko. Wala man.
Daming tanim ng pinsan ko. Yan oh, mga okra. Okra, talong. Sas. Yan oh. Salamat sa panood nyo guys. Sana nagustuhan nyo yung vlog ko ngayon. Nandito tayo sa tuktok na, nakarating tayo. Wala namang siling labuyo. Huwag niyong kalimutan pag-follow at i-subscribe yung YouTube channel ko, Galahad TV. At huwag niyong kalimutan pagpindot sa notification bell para updated kayo sa mga video ko. Thank you for watching.